Bandang alas 8:30 Martes ng gabi, Hunyo 11, na magsagawa ng isang buy-bust operation ng San Jose del Monte City Police Station at nagresulta ng matagumpay na pag-aresto ng tatlong individual at nasabat ang 12 gramang shabu sa Block 4, Barangay Gumaoc East, City of San Jose del Monte, Bulacan. Matagumpay ang operasyon sa pagkahuli ng mga drug suspect na kinilala ng mga pulis na sina Sunny Boy de la Cruz na target ng operasyon, Angelo Cruz at Jerris Ancho. Nakumpiska ang 12 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 81,600 pesos. Nakabuang nakumpiska sa mga sospek. Naharap ngayon ang tatlong sospek sa kasong may kinalaman sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa RTV News, Eric Licardo, rumaragasa sa balita.